Niyanig na naman tayo ng Pacific Ring of Fire. Isa na namang lindol, isa na namang paalala na milyon-milyong tao ang nakatira sa isa sa mga pinakamapanganib na geological features sa Earth. Ang twenty-five thousand mile na hugis kabayong bakal na ito ng pagpagkasira ay pumapalibot sa Pacific Ocean. Dumadaan ito sa Japan, Pilipinas, Indonesia, New Zealand, Chile, California, at Alaska. Naglalaman ito ng seventy-five percent ng mga aktibong bulkan sa mundo at ninety percent ng mga lindol sa mundo ay nangyayari dito. Pero ano ba talaga ang Ring of Fire? Bakit ito umiiral at bakit ang mga bansang tulad ng Pilipinas, Japan at Indonesia ay patuloy na nakakaranas ng nakamamatay na lindol? Samantalang ang ibang bahagi ng mundo ay nananatiling medyo ligtas. Ngayon, ipapaliwanag natin ang Pacific Ring of Fire, ang geological feature na nagiging dahilan kung bakit ang Pacific Rim ang pinaka-seismically active na rehiyon sa Earth. Simulan natin sa kung ano talaga ang Ring of Fire. Isipin mo ang isang napakalaking horseshoe na bumabalot sa Pacific Ocean. Nagsisimula ito sa New Zealand, umaakyat sa Indonesia, at ang Pilipinas ay nagpapatuloy sa Japan at sa Aleutian Islands sa Alaska. Pagkatapos ay bumababa sa kanlurang baybayin ng North at South America sa California, Mexico, Central America, at nagtatapos sa Chile. At hindi lang ito basta linya. Ito ay isang sona ng matinding tectonic activity, isang sinturon ng mga bulkan, earthquake faults, at subduction zones, kung saan ang crust ng Earth ay patuloy na nagkikiskisan, nagbabanggaan, at nasisira. Ang singsing ay naglalaman ng mga four hundred fifty-two na bulkan. Iyan ay three-quarters ng lahat ng aktibong bulkan sa Earth. Mount Fuji sa Japan, Mount Pinatubo sa Pilipinas, Mount Saint Helens sa United States, at ang mga bulkan ng Indonesia, oh, lahat sila ay bahagi ng singsing. Pero alam mo, ang mga bulkan ay visible symptoms lang. Ang totoong kwento ay ang nangyayari sa ilalim ng surface. Umiiral ang Ring of Fire dahil sa plate tectonics. Ang paggalaw ng malalaking tipak ng crust ng Earth. Kaya, ang outer layer ng Earth, hindi ito isang solidong shell. Ito ay talagang nabasag sa mga fifteen major tectonic plates at doses-dosenang mas maliliit. Ang mga plates na ito ay lumulutang sa semi-molten mantle sa ilalim, gumagalaw sa halos parehong bilis. Ang mga kuko mo ay lumalaki ng two hanggang ten centimeters kada taon. Hindi ito gaanong tunog, pero sa loob ng milyon-milyong taon, sapat na ito para ilipat ang mga kontinente, bumuo ng mga hanay ng bundok, at lumikha ng mga ocean trenches. At kung saan nagtatagpo ang mga plates na ito, doon nangyayari ang aksyon.
Kaya, ang Pacific Plate ay ang pinakamalaking oceanic plate sa Earth. Sakop nito ang karamihan sa sahig ng Pacific Ocean, at, well, napapalibutan ito ng iba pang malalaking plates. Nariyan ang North American Plate, ang Eurasian Plate, ang Australian Plate, ang Nazca Plate, at, alam mo, ilang mas maliliit. Ang Ring of Fire ay nagmamarka ng mga hangganan kung saan ang Pacific Plate ay bumabangga sa mga nakapalibot na plates na ito. At o, ang collides ay talagang ang tamang salita dito. Hindi ito mga banayad na pagtatagpo. Ang mga ito ay marahas nagkikiskisan, mapaminsalang banggaan na nangyayari sa loob ng milyon-milyong taon. Sa kaso ng Ring of Fire, ang mga oceanic plates tulad ng Pacific Plate ay talagang sumisisid sa ilalim ng mga continental plates o maging ng iba pang oceanic plates. At narito kung bakit nangyayari iyon. Ang oceanic crust ay mas siksik kaysa sa continental crust. Kapag nagtagpo ang isang oceanic plate at isang continental plate, ang mas siksik na oceanic plate ay itinutulak pababa sa mantle. Parang sinusubukan mong pagkasya ang dalawang piraso ng kahoy sa isang espasyo, di ba? Kailangang magbigay daan ang isa, at laging ang mas mabigat ang nagbibigay daan. Habang bumababa ang oceanic plate, lumiliha ito ng malalim na ocean trench. Ang mga trench na ito, guys, ay ilan sa mga pinakamalalim na lugar sa Earth. Ang Mariana Trench sa kanlurang Pacific ay mahigit thirty-six thousand feet ang lalim, mas malalim pa kaysa taas ng Mount Everest. Pero hindi nangyayari ng maayos ang subduction. Hindi lang basta nagdudulasan ang mga plates, talaga silang nagkakabit-kabit. Ang friction ang nagpapanatili sa kanila sa lugar. Ang pressure ay nabubuo sa loob ng mga dekada o kahit siglo, at pagkatapos ayon bigla silang dumudulas. Ang biglaang paglabas ng enerhiya na iyon, yan ang tinatawag nating lindol. At dahil ang buong Ring of Fire ay binubuo ng subduction zones, patuloy na nangyayari ang mga lindol. Maliliit, malalaki, mapaminsala, alam mo, hindi lang ito humihinto sa ilalim ng lupa. Pag-usapan natin ang mga partikular na rehiyon ng Ring of Fire at kung bakit sila napakadelikado. Kaya, simulan natin sa Japan. Ang Japanese archipelago ay nakaupo kung saan nagtatagpo ang apat na tectonic plates, ang Pacific Plate, ang Philippine Sea Plate, ang Eurasian Plate, at ang North American Plate. Lahat ng apat ay nagtutulakan, na ginagawang isa ang Japan sa mga pinaka-seismically active na lugar sa Earth. Grabe, di ba?
Nakakaranas ang Japan ng humigit kumulang one thousand five hundred na lindol kada taon. Karamihan ay maliliit, ngunit ang malalaki ay mapaminsala. Ang two thousand eleven Tohoku earthquake ay magnitude nine point zero, isa sa mga pinakamalakas na lindol na naitala. Nagdulot ito ng tsunami na pumatay na mahigit eighteen thousand katao at nagdulot ng Fukushima nuclear disaster. Sobrang lala, guys. Sigh! Sige, kaya lumipat tayo sa timog sa Pilipinas. Ang Pilipinas ay nakaupo sa pagitan ng Pacific Plate, Philippine Sea Plate, Eurasian Plate at Sunda Plate. Hindi tulad ng Japan na nasa gilid ng singsing, ang Pilipinas ay talagang nakulong sa gitna. May pitong pangunahing trench sa paligid ng archipelago. Mayroon kang Manila Trench sa kanluran, East Luzon Trench sa silangan, Philippine Trench sa Pacific at Cotabato Trench malapit sa Mindanao. Lahat sila, by the way, ay subduction zones. Lahat ng mga trench na ito ay nagbubuo ng pressure. At yon ang dahilan kung bakit ang Pilipinas ay nakakaranas ng mahigit one hundred na lindol kada taon dahil dito. Ang nineteen seventy-six Moro Gulf earthquake ay pumatay ng eight thousand katao na may tsunami. Ang nineteen ninety Luzon earthquake ay pumatay ng mahigit one thousand six hundred, at ang twenty thirteen earthquake ay pumatay ng mahigit two hundred. At, oo, patuloy lang ang mga lindol, kaya patuloy tayong bumababa sa singsing patungong Indonesia. Alam mo ba, ang Indonesia ay talagang ang pinaka-volcanically active na bansa sa Earth. Mayroon itong mahigit one hundred thirty aktibong bulkan, kasi nakaupo ito ng direkta sa hangganan kung saan ang Australian Plate ay sumisisid sa ilalim ng Eurasian Plate. Ang two thousand four Indian Ocean earthquake, na may magnitude nine point one, ay tumama sa baybayin ng Sumatra. Ang nagresultang tsunami ay pumatay ng two hundred thirty thousand katao sa labing apat na bansa. Ito ay, sa totoo lang, isa sa mga pinakanakamamatay na natural na sakuna sa naitalang kasaysayan. Mayroon ding Krakatoa ang Indonesia, ang bulkan, na ang eighteen eighty-three eruption ay isa sa mga pinakamarahas sa kasaysayan. Ang pagsabog ay narinig three thousand miles ang layo, at ang tsunami ay pumatay na mahigit thirty-six thousand katao. Ngayon, tumalon tayo sa Pacific patungong Americas. Ang Ring of Fire ay bumababa sa buong west coast ng North at South America sa United States. Ang Cascadia Subduction Zone ay nakaupo sa baybayin ng Washington, Oregon at Northern California.
Kaya nitong magdulot ng magnitude nine point zero na lindol at tsunamis na sisira sa Pacific Northwest. Ang huling malaking pagkasira ay noong seventeen hundred at sinasabi ng mga geologist na overdue na ito. Ang California ay may San Andreas Fault na hindi technically isang subduction zone. Ito ay isang transform boundary kung saan nagdudulasan ang mga plates, ngunit bahagi pa rin ito ng mas malawak na Ring of Fire system. At kaya nitong magdulot ng magnitude eight point zero na lindol na maaring sumira sa mga pangunahing lungsod. Ngayon, lumipat tayo sa Central at South America. Ang Mexico City ay nakaupo sa mga sinaunang lake beds na, alam mo, nagpapalakas ng seismic waves na ginagawang lalo ng nakamamatay ang mga lindol doon. Ang nineteen eighty-five earthquake ay pumatay ng hindi bababa sa ten thousand katao. Nakaranas ang Chile ng ilan sa mga pinakamalakas na lindol na naitala. Ang nineteen sixty Valdivia earthquake ay magnitude nine point five, ang pinakamalakas na lindol sa naitalang kasaysayan. Nagdulot ito ng tsunamis na naglakbay sa buong Pacific, na pumatay ng mga tao sa Hawaii, Japan, at Pilipinas. Kaya, bakit nagdudulot ng napakaraming lindol ang Ring of Fire? Samantalang ang ibang bahagi ng mundo ay medyo stable, ito ay bumababa sa plate boundaries. Hindi lahat ng boundaries ay pantay-pantay. Ang Atlantic Ocean halimbawa ay may spreading ridge sa gitna nito. Ang mga plates ay lumalayo, hindi nagbabanggaan. Nagdudulot ito ng banayad na volcanic activity sa mga lugar tulad ng Iceland. Ngunit, hindi ito nagdudulot ng malalaking subduction zone earthquakes na sumasalanta sa Pacific. Ang gitna ng mga kontinente, mga lugar tulad ng Central Europe, ang interior ng United States, o karamihan sa Africa, ay malayo sa plate boundaries. Ang mga lugar na ito ay nakakaranas ng napakakaunting lindol dahil wala lang talagang tectonic activity, talagang stable ang crust. Ang buong karagatan ay talagang napapalibutan ng subduction zones, parang geological pressure cooker, at well, ang mga lindol ang paraan para mailabas ang pressure na iyon. Kaya ngayon, sagutin natin ang isang medyo karaniwang tanong, nagiging mas aktibo ba ang Ring of Fire? Talaga bang dumarami ang mga lindol natin? Well, ang maikling sagot ay, hindi. Ayon sa estatistika, ang dalas ng malalaking lindol ay talagang nanatiling medyo stable sa nakalipas na one hundred taon.
Hindi naman talaga tayo nakakaranas ng mas maraming lindol kaysa dati. Ang nagbago ay ang kakayahan nating i-detect ang mga ito. Tulad ng isang siglo na ang nakalipas, ang pinakamalakas na lindol lang ang naitala. Ngunit ngayon, na may sensitibong seismographs, kaya nating i-detect kahit ang maliliit na pagyanig. Kaya parang mas maraming lindol, pero sa totoo lang, mas mahusay lang tayong sumusukat sa kanila. Isa pang nagbago ay ang populasyon. Mas maraming tao ang nakatira sa mga lugar na madalas lindulin kaysa dati. Ang mga lungsod tulad ng Tokyo, Manila, Jakarta, Los Angeles at Santiago, malalaking lungsod ang mga ito, at nakaupo sila ng direkta o talagang malapit sa mga pangunahing fault lines. Kapag tumama ang lindol, mas mataas ang bilang ng namatay at pinsala sa ekonomiya, dahil well, mas maraming tao ang nasa panganib. Ang climate change ay minsan nababanggit na may kaugnayan sa seismic activity. Ang totoo, minimal ang epekto ng climate change sa mga lindol. Ang mga ito ay dulot ng tectonic forces na malalim sa lupa, malayo sa mga proseso sa ibabaw na apektado ng klima. Ang pagtunaw ng mga glacier ay maaring theoretically magpababa ng bigat sa tectonic plates, ngunit sa totoo lang, ang epekto ay balewala kumpara sa mga puwersa na umiiral na. Hindi lumalala ang Ring of Fire, hindi ito gumagalaw, hindi ito nagiging mas mapanganib. Ginagawa lang nito ang ginagawa nito palagi, ang paglabas ng enerhiya mula sa nagbabanggang tectonic plates. Kaya, ano ang kinabukasan ng Ring of Fire? Una, kailangan mong maunawaan na hindi ito mawawala hangga't patuloy ang plate tectonics na mangyayari sa loob ng daan-daang milyong taon. Ang Ring of Fire ay patuloy na magdudulot ng mga lindol at pagsabog ng bulkan. Ang ilang rehiyon ay itinuturing na overdue para sa malalaking lindol. Ang Cascadia Subduction Zone sa Pacific Northwest ay hindi pa nakakaranas ng malaking pagkasira mula seventeen hundred. Tinatansya ng mga geologist ang pagkasira kada three hundred hanggang six hundred taon, ibig sabihin, nasa loob tayo ng window para sa susunod na malaking lindol. Alam mo, ang Manila Trench sa Pilipinas ay hindi pa nagdudulot ng malaking tsunami sa alaala ng mga nabubuhay, ngunit ipinapakita ng geological evidence na kaya nito. At pagkatapos, ang Marikina Valley Fault na dumadaan sa Metro Manila ay hindi pa gumagalaw ng malaki sa loob ng mahigit two hundred taon, pero kaya nitong magdulot ng magnitude seven point two na lindol na sisira sa kapital.
Alam ng Japan, isa na namang malaking lindol ang tatama. Sa kalaunan, alam ng Indonesia na sasabog muli ang mga bulkan nito. Alam ng Chile na ang subduction zone sa baybayin nito ay magdudulot ng isa na namang magnitude eight point zero o nine point zero na lindol. Ang tanong lang ay kung kailan, di ba? Para sa five hundred million na taong nakatira sa Ring of Fire, critical ang paghahanda, promise. May mahigpit na building codes ang Japan, tsunami warning systems, at regular na earthquake drill drills. May PHIVOLCS ang Pilipinas na nagmo-monitor ng seismic activity. May early warning systems ang United States sa West Coast, pero syempre, iba-iba ang pagiging handa sa bawat lugar. Ang ilang bansa at rehiyon ay mas handa kaysa sa iba, at, sa totoo lang, kahit na may pinakamahusay na paghahanda, ang magnitude nine point zero na lindol ay magdudulot pa rin ng malaking pinsala. Ang Ring of Fire, talagang paalala ito na tayong mga tao ay nakatira sa isang dynamic, patuloy na nagbabagong planeta. Ang lupa sa ilalim ng ating mga paa, hindi siya solid at stable. Talaga itong gumagalaw, nagkikiskisan, nagbabanggaan, at alam mo, ang enerhiya mula sa mga banggaan na iyon ay kailangang pumunta sa isang lugar. Sa loob ng milyon-milyong taon, ang enerhiya na iyon ay nailabas bilang mga lindol at bulkan, at sa loob ng milyon-milyong taon pa magpapatuloy ito, tuloy-tuloy lang talaga. Tinatawag natin itong Pacific Ring of Fire, ngunit hindi ito isang solong feature. Ito ay talagang isang serye ng mga hangganan kung saan ang Pacific Plate ay nakakatugon sa mga kapitbahay nito. Ito ay isang sinturon ng subduction zones, transform faults at volcanic arcs. Ito ang pinaka-seismically active na rehiyon sa Earth at hindi ito mawawala. Kung nakatira ka sa Ring of Fire, kung iyon ay sa California, Pilipinas, Japan, Chile, o alam mo, sa ibang lugar, ang pag-unawa sa sistemang ito ay talagang ang unang hakbang para makaligtas dito. Alamin ang iyong mga local na fault, alamin ang iyong mga evacuation routes, at tiyak na magkaroon ng earthquake plan. Dahil ang Ring of Fire ay hindi nagpapahinga, hindi ito nagbibigay ng babala, patuloy lang itong naglalabas ng enerhiya mula sa tectonic plates na nagbabanggaan sa loob ng milyon-milyong taon. ninety percent ng mga lindol sa mundo ay nangyayari dito, seventy-five percent ng mga bulkan sa mundo ay narito at five hundred million na tao ang tinatawag itong tahanan. Ang Pacific Ring of Fire, ito ang pinakamapanganib na geological feature sa Earth, at ito ang dahilan kung bakit ang mga bansang tulad ng Pilipinas ay hindi titigil sa pagyanig.
Anong bahagi ng Ring of Fire ang pinakamalapit sa iyo? Ipaalam mo sa akin sa comments. At kung gusto mo ng mas maraming video tungkol sa mga geological threats sa paligid ng Pacific, mag-subscribe at i-hit ang notification bell dahil, sa totoo lang, ang pag-unawa sa Ring of Fire ay maaring magligtas ng iyong buhay.